Ganun ang buhay. So, ito na Ate Jonalyn. Pasensyahan mo na ining maitabang mi sa imo. Sana makatulong sa iyo to.
Salamat po. Salamat po maski pa no.
So,
May naka ano na magtabang.
anong masasabi mo? Siguro ayos naman pag 5 araw yan. At least
De, sobra pa po. <laughs>
makaano sa imo. Ano kapatid na?
Salamat po.
Kapatid daw. At taon ta si Ate Junalyn kahit pang ulam lang niya. Oh.
Salamat po.
Sige.
Maraming salamat talaga.
Ano pang ibi? Ano talaga kaan?
<laughs> Alam mo talaga, mapagalon po talaga. Maski saro-saro yung aking mapagal.
At least makatabang sa imo. Sige Ate Jonalyn.
Iya po.
Maraming salamat. Pagpaunlak mo.
Salamat po sa taong thank you po.
Sige.
Sana dakol pa po ang mag-abot sa imong blessing.
Salamat.
Salamat.
God bless. Ingat na lang.
Opo. Thank you.
Sige mga kababayan ko, mahal na kami.
Iya po.
Bye-bye.
Thank you po.
Sige.
Take my hand and take me downtown. Take my hand and let the sun go down. Let the sun go down. Take my hand and find expression in the silent night and let the moon break in. Let the moon break in. Take my hand and lead me through the night. Take my hand and show me what it's like when the sun goes down. Take my hand and I will come along. Let's watch the stars when the lights are gone. When the lights are gone.
Take my hand and take me downtown. Take my hand and let the sun go down. Let the sun go down. Take my hand and find expression in the silent night and let the moon break in.
Kadagat mix ang driver.
Let the moon break in.
Ay puntahan kami dito sa may Bulawan. Madilim na ulit.
Take my hand.
Unang vlog sa Pilipinas, Jho Walk in Tour PH. May pupuntahan tayong isang kababayan natin na si, ano ba pangalan kayo ito? Ha? Jinalyn? Si Ate Jinalyn. Sana nandito siya.
Buldonon ini. Sana nandito si Ate Jonalyn.
Magandang hapon. Anak na.
Turog kayo.
Magandang hapon.
Turog.
Mama.
Turog si Ate. Walay ni Ate Jonalyn na Barangay Bulawan. Madigdi kita ngunyan sa kay Patana.
Ito na yung ano.
Ayos lang ba? Nakabidyo kita?
Sige, okay lang.
Okay lang. Ayan po si Ate Jonalyn.
Ano ba yung tunay na ngaran? Anong ano mo? Ano?
Hmm?
Pangalan mo ano?
Anong tunay mong pangalan?
Jenalyn po, Eva.
Jonalyn Eva. Ako nga pala si Jho Walking Tours.
Ano po?
Jho Walking Tour PH.
Hmm.
Na banggit nga ni Kuya Wally na paano nagaran sa agom mo?
Nakuryente po ito sa trabaho.
Na kuryente.
Ito nga akin.
Na kuryente sa trabaho?
Mm.
Pirang taon na nakalipas?
Nagsang taon pa lang kang July 6.
Isang taon? Ka ano man. Saan na nangyari?
Kuryente, naaraman mi na lang.
Pwede mo ito din eh. Kaya magki problema.
Naaraman mi na lang po ito, ano,
Ha?
kuryente daa sa trabaho.
Ka ano man, no. Anong trabaho niya?
Construction labor man siya.
Digdi sa Bicol o sa Naga?
Sa Naga.
Oo. Ka ano man. Tapos ika sa pera ang aki mo?
Saro po, 7 years old.
Saro.
Lalaki.
So, iyon na sana inaano mo. Pwedeng makalaog sa balay mo?
Sige po. Okay lang.
Iyo po yan ang ano ni Ate Jonalyn, ang balay niya. So, ano lang, ito yung buhay probinsya mga kababayan ko. So, nag-aano, sarong kaibigan mi pano, nagsabi sa kuya na ito nga daw ang buhay niya. So, kaya pinuntahan namin. So, kay hirap ng sitwasyon na digdi. So,
Mm, iyo po.
Oh, yun, iso mo? Yun, iso niya.
Malinaw.
So, So maringata pigtabangan mo siya kang ano, kang company niya.
Bako may ito company.
Bako itong company. So paano ito? Siya ito nagsagot.
So trinabahuan niya duman.
Pero ang taon na sa agong bago na agom na ganan.
32.
32.
Ka-32 lang niya kang May. Naka ano pa man, naka-birthday pa man siya kang May 16.
Kami. Naka-birthday pa tapos. Ay. So paano nang pagbubuhay-buhay mo sa mga aki mo?
Nag ano, piglaog man ako diyan kan dati may ano, naglalabada kami diyan dati. Ngunyan, sa laog kang balay.
Igo pa man ka mga pamilya digdi. Taga digdi ka talaga sa Bulawan.
Igwa man. Oo, taga digdi po ako.
Niyo man sa mga ano mo, pamilya mo.
Oo, yan. Sa mga tugang ko nagtatabang.
Pero siyempre kahirap ng pag-arog ito ba?
Mm.
Na maganaran ka ki partner tapos may aki pa, di ba?
Pagalon.
So arog anong pagtatrabaho mo?
Sa laog kang balay lang.
Laog kang balay. Oro aldaw ka man naglalaog.
Opo. Oro aldaw.
Sa balay man ano.
Oo.
So sa mga aki mo nag-eskwela na?
Oo, grade 2 na siya.
Oh, saro lang ano.
Saro lang.
Oh. Eh yung nga so nabanggit nga sa kuya ni Kuya Wally na ano, arog nga ni kaito sabi ko tara ta dalawon ta hilingon ta kung makaano kung ano maitabang mi. So yung nga ni ano arog kay ang buhay ninda mga kababayan ko. So siyempre pag ang partner mo nawala, nakakaano talaga, parang nakakapanlumo, di ba?
Mm.
Kasi magsaro kang ano.
Pagalon, dati nasa loob ka ng balay lang, naghahalat ka lang kung maaari mo gano'n. Ngunyan, ka na magiging magurang na, magiging ama ka, eh, ina ka na, magiging ama ka pa.
Iyo. Tapos isipin mo pang maling nga tasaro sana.
Tagal, saro-saro yan ang aki. Mm.
Kung mga limaan intianan sakit kaan.
Mm.
So
Pagalon.
iyo ta magdi kami ta makatabang man lamang sa imo kidiit. So at least eh, sana maano mo yung tabang mi.
Mm.
Ano Ate Jonalyn? So kuha mi muna tapos pabalik kami ha. Iyon ang ano, iyon ang buhay kang probinsya. So siguro mga kababayan ko, magugulat kayo bakit nasa probinsya na si Jho Walking Tours. So dahil na wala na ako sa ano, wala na ako sa Canada. Dito muna tayo sa Pilipinas ngayon. Ito ang lugar na napuntahan namin. Kunin namin yung ibibigay namin kay Ate Jonalyn. Nakuha na ito? Oh. Si Kadagat Mix. Wow niya so ano. At ano yung channel mo? May channel ka? Wala pa. Ito si Kuya Wally. Kung gusto niyo magpagibok yung mga motor, kung ano-ano. Tatao siya kaan. Yan.
Ito yung bibigay natin kay Ate Jonalyn. Tapos kuha na sarong sako. Oh. Ayan. Tumanon kasi ito pa ang ano. Sana makatulong sa kanya ito. Makadaan kaya motor dito?
Drainage na yun,
Nakita nyo no, mga kababayan ko. Kung dito ka nakatira eh. Talaga naman. Pero pag buhay probinsya, ganun ang buhay. So, ito na, Ate Jonalyn. Pasensyaan mo na ining maitabang mi sa imo. Sana makatulong sa'yo to.
Salamat. Salamat po maski pa no.
So,
May naka ano na magtabang.
Anong masasabi mo? Siguro ayos naman pag 5 araw yan. At least eh, at least eh, makaano sa imo.
De, sobra pa po. <laughs>
Ano kapatid na?
Salamat po.
Kapatid daw. At tawan ta si Ate Jonalyn kahit pang ulam lang niya. Oh.
Salamat po.
Sige.
Maraming salamat talaga.
Ano pang ibi? Ano talaga kaan?
<laughs> Alam mo talaga, mapagalon po talaga. Maski saro-saro yung aking mapagal.
At least eh, makatabang sa imo. Sige, Ate Jonalyn.
Iyo po.
Maraming salamat. Pagpaunlak mo.
Salamat po sa tang thank you po.
Sige.
Sana dakol pa po ang mag-abot sa imong blessing.
Salamat.
Salamat.
God bless. Ingat na lang.
Opo. Thank you.
Sige mga kababayan ko, mahal na kami.
Iyo po.
Bye-bye.
Thank you po.
Sige.